You know what? Hindi lahat ng blessings ay puro pera lang. Ang problema kasi natin, kapag sinabing blessing, pera agad ang nasa utak natin. Pera ang ating batayan for a successful life. Yung pera lagi ang dahilan for our happiness in life. Oo naman, di ba? Kasi nagagawa natin lahat ng gusto natin dahil sa pera. Pero alam mo, magkaiba ang happiness at ang joy. Kasi ang happiness always requires happenings para magiging happy ka. Like for example, inaantay mo lagi ang sweldo para may pera ka. Kumain, bumili ng gusto mo, makagala kasama ang kaibigan at uminom. And after that, mag-aantay ka na naman sa susunod na sweldo kasi ubos na ang pera mo. Feeling empty na naman ang pakiramdam mo. Samantalang yung joy, iba. Kasi it's a state of being. It's a fulfillment, contentment. Andyan yung blessing ng buhay, buo ang pamilya, walang mga sakit, may iilan pero totoong kaibigan, bagong mga opportunities at memories in life. And that's life, more than just money. Kaya, be grateful to God. Good morning.